Good morning. Ayan nga no, etong babae na to, matagal na siyang nag-aabang-abang talaga dyan sa likod na makahuli ng isda. So yun, successful <laughs> naman siya ngayon. Nakita ko kanina kasi may lumulutang dito, akala ko insekto. Tapos nung tinignan ko, kulay purple. Yung isang kulay purple na tetra, nahuli na pala niya siguro kagabi. Eh, lumulutang yung isda kasi may hangin pa sa may tiyan. Siguro kaya hindi niya makain, nasa taas. So yun, tinanggal ko yung hangin, tapos binigay ko na sa kanya kasi siya naman yung masugid na nanguhuli talaga. Yan, kulay purple. No? Tapos binigyan ko na rin yung dalawa ng galunggong. Talagang ang bilis nila nung ano, nung binigyan ko ng isda, gustong gusto nilang kainin. Syempre sa wild, yan din naman yung kinakain nila malamang. Eh, may, marami akong galunggong sa rep kasi yun yung inuulam ko, tsaka dalagang bukid. Nagpiprito ako nun. Eh ayan, binigyan ko na sila. Siguro gagawin ko na rin diet nila yan. Bibigyan-bigyan ko ng isda paminsan-minsan. Eto, tuwan-tuwa eh. Oh. Tagumpay eh. Sige, kain muna kayo dyan tatlo. Minus one, bali pito na lang to mga to. Kawawa naman. Pero wala, ganun talaga. Nature yan eh. Eto, bali tinapyas ko lang sa paganito. Hindi ko na sinama yung tinik. Hiniwa akong paganito para tig-isa silang ito, itong dalawa. Silang dalawa, hindi sila nanguhuli. Yun lang talaga, ito lang. Siya lang yung mahilig ano, pumuesto dito. Diyan. Lagi siyang nandyan eh, tas nakaganon lang siya. Oh. Dalawang kamay nakataas. Kahapon lang siya nakahuli talaga. Ayan, tulog. Busog eh. Ayan, tuwang-tuwa silang dalawa. Nagsasasayaw. Kasi sarap daw ng galunggong. Hindi na fresh yan. Pula na yung mata. <laughs> one hundred tumpok. Ang dami nito eh. Oh. Naulam na nga namin kahapon yung mga sampung peraso eh. Parang sa isang tumpok na nabili ko, fifteen pieces yata yung laman. one hundred pesos dyan sa palengke sa may Susano. Ang daming isda ron eh. Kung gusto niya oh, sasasayaw pa. Itong nakahuli, tulog eh. Oh. Wala na. Okay na, sabi niya. Ano, cravings satisfaction. Magandang hapon. Ayon, kanina tulog yung mga crayfish, no. Hinulugan ko ng ano, <laughs> ng galunggong ulit. Yung kalahati. Kinuha ko na yung part dito. Hinati ko sa tatlo. Ayan, gustong gusto naman nila. Kung hinulog ko yan sa harapan ng hides nila, biglang nagising ang mga lintek. Ayan, siguro bibigyan ko sila kahit na marami nga akong galunggong kasi mura galunggong dito sa bayan, sa palengke. Yan din naman yung kinakain ko. Para pare parehas na kami ng kinakain. <laughs> Pero sa akin, syempre, luto. Kanina kinuha nila sa labas yung galunggong, pinasok nila sa loob ng hides nila. Tapos, ngumabas-ngabas ng konti, tapos nilagay na naman sa labas. Siguro nahirapan silang kainin sa loob. Nasisikipan silang gumalaw siguro. Wala pa namang bawas sa mga neon tetra. Ay, glow tetra pala yan. Isa pa lang. <laughs> Ewan ko kung mababawasan pa yan bukas. Ito, ito yung ano eh, yung nag-aabang-abang eh. Kaya lang di siya nag-aabang ngayon eh. Tapos yung tubig nga pala, no, napansin ko, kanina lang, nawala na yung mga ano, bubbles niya dito sa lining. Uh, wala kang makita ngayon eh. Oh. Hindi ko alam, hindi pa naman ako nag-water change. Siguro nag-start nang mag-provide ng good bacteria tong mga ano, ceramic. Kaya na-filter niya na yung mga ano, oh, nawala na yung mga ammonia. Ayun, kasi kagabi ganun pa rin naman yung ano eh, yung way ng pagpapakain ko. Bale, kahapon parang dalawang beses ako naghulog kasi syempre may mga isda rin, kailangan din kumain nun. Tapos yun nga, pagkagising ko kanina, nakita ko bawas ng isang isda. Kinuha na ito nito. Kinain niya. Tapos binigyan ko sila ng galunggong, yung dalawa nga doon. Tapos napansin ko lang kanina tanghali, parang wala na yung mga ano, yung mga maliliit na bubbles nga rito. Siguro nga medyo maganda-ganda pa rin yung kondisyon ng tubig. Hindi pa naman ganun kakalat. Wala pa akong ano niyan, janitor fish. Hindi ako makakita eh. Ayan, side view. <laughs> Parang ayaw na nilang kumain, busog na siguro. Na-excite lang kanina kasi nga, syempre, isda na naman. Pero ito, naghulog pa rin ako ng mga pellets para sa mga isda. Para yun yung kainin nila. Actually, dyan sila madidisgrasya eh. Alam ko, mid-dwellers tong mga tetra eh. Sa gitna sila kumakain eh. Pero no choice, yan ang kainin nila. Yan ang meron eh. Ah, hindi naman siguro sila huhuli ng, ano, ng mga crayfish kasi busog na yan. Mas gusto nung crayfish yung isda kaysa dun sa pellet eh. Ito nga, kumakain pa. Tulog pala sila talaga ng tulog, no? Siguro maganda rin yung tubig, kaya ganun, komportable sila. Bihira kasi silang mag-iikot na. Nung first day lang sila nag-iikot talaga dito sa ano, sa tank hanggang second day. Yan, aakyat sila dyan, lalakad pa ganun, bababa pa ganito, magtatago. Siya rin ganun, lalakad din ganito, bababa rito, magtatago. Ganun lang ginagawa nila. Tapos ito naman nga, pupunta ron sa likod, doon sa pinagpupwestuhan ng mga tetra, mag-aabang ng huhulihin. Ayun, tinan mo, nakahilata na naman ang loko-loko. Oh, sarap no. Busog eh. Hilata again, nakatagilid. Halos magkakasing laki ang mga yan. Ang nagmolt kasi dyan, eto, yan. Yan yung unang nagmolt. Yan yung sa first day video ko yata yun. Yung tinakpan ko ng takipan ng ulam. Tapos, parang mga isang araw, ito naman nagmolt. O, pangalawang araw. Yun na. Itong lalaki hindi pa. Feeling ko nung nakuha ko tong lalaking to, kakamolt lang neto o mga ilang araw na nagmolt. Kasi ang tingkad pa ng kulay niya eh. Parehas sila na itong babae ito, nasa kanan ko. Ganun sila katingkad yung kulay nila. Kaya palagay ko, kakamolt lang din neto. Hindi, hindi pa ganun katagal. Nagkakamot na naman siya. Katingkatin na ba? Inipit niya yung claw niya. Bobo. Kala niya ibang crayfish yung isa niyang kamay, sinipit niya. <laughs> Okay, later na lang ulit. O kaya bukas na, inaantok na ako. Ang dami kong ginawa ngayon.